Sitio 6, Barangay Mabalanoy, San Juan, Batangas ang eksaktong lokasyon natin ngayong araw na ito mga Noy, dahil pinuntahan natin itong dinadayong gotohan na siguro alam nyo na po kung sino siya, Kuya Oliver's Gotohan, at nandiyan nga po siya sa likod, oh, nagtatadtad na, no? Aalamin natin ang istorya na ito kung bakit nga ba kailangan mong puntahan ito kahit ito'y nasa San Juan, Batangas. Gaano nga ba kasarap, gaano nga ba kalambot at ilang taon niya nang ginagawa ito. Matakam na kayo mga Noy, samahan nyo ako, huwag kayong bibitiw. Siyempre kasama natin ang buong team ng Akay at aalamin na nga natin yan. Let's get it on! Kuya Oliver, magandang magandang araw sa iyo. Nako, sa wakas natuntong ko rin tong tindahan mo dito sa Mabalanoy, no? San Juan, Batangas.
Mabalanoy, San Juan, Batangas.
Na Kuya Oliver, unang tanong ko, ilang taon mo nang ginagawa itong Gotong Batangas na ito?
Ito ay lakad na sa 23 taong mula nag year 2000 ako nag-umpisa.
Wah, lagpas 2 dekada na pala, no?
Oh, dalawang dekada na mahigit.
Ito'y talagang ito na tinitinda mo, Gotong Batangas.
Hindi, una eh, ako yan muna, nag-barbero ako nung una.
Oh,
Tapos ako ay nag-vendor sa mga bus nung una yan.
vendor, yung mga binibit-bit-bit-bit.
Yung una, <laughs> nabitin ako sa bus dati.
Talaga, ano yung tinda mo doon?
Yung mga sari-sari, mga putosiko, yan.
Talaga?
<laughs> Balot peno yan, nung una.
<laughs> Mm.
Mani.
Mm.
Yan, nangangunang racket nung una. Yung tiyuhin ko naman, ako ay kinuha sa Padre Garcia.
Okay.
Yun ay may katayan ng baka sa kanila. Pero meron, naglaga muna ako ng pegger eh. Sabi sa akin eh, sinama ko yung pamilya ko doon.
Mm. Mm.
Ang anak ko doon, dadalawa pa yung bilang ng aking guto eh, yung aking pangalawang anak. Yung pagiguto ko.
Ah, okay.
Yung bagong panganak lang doon. Yun. Hindi rin kami tumagal sa Pegerit. Gawa ng medyo, siyempre, yung amoy ng baboy, parang ano sa aking mga anak.
Oo. Mm.
Lumipat na muli kami dito. Yung tiyuhin ko naman sa Garcia, sabi sa akin, ikaw ay magtinda na ng guto.
Bumalik ka. Goto.
Oh, tinuruan din niya ako ng teknik ng pagluluto dahil yun ay araw-araw din lang ginagawa na nagluluto sila ng pansariling, kailangan nagkapagguguto.
Technique. Mm. <laughs>
Ay sa katagalan na siguro ng pagluluto ko, di na nahasa na ako ng nahasa. Lahat na, kumbaga, tinimusan ko rin yung mga guto rito sa ano eh, kahit saan, sa Lipa, San Pablo, Candelaria.
Ah. Talaga? Tinesting mo pa yan, ha? <laughs>
Tinignan ko kung ano mga, sa Padre Garcia napakaraming gutuhan eh. Mismong gawa yung dala ng baka sadya, yung Padre Garcia.
Ah, doon pala.
Doon, hanggang sa napagdugtong-dugtong, pinagtagni-tagni ka, dito sa Batangas, yung pinagtagni-tagni.
So, yeah. Oo.
Hindi, habang ngayon, yun ang, ayun na, oo.
Yun ang yung timpla mo ngayon. Ayun. Ito ba, nung nagsimula ka, eh, ganyan na kagad kalaki?
Hindi, nung una ano lang, konti-konti lang ako pa sa isang ulo ng baka. Yun namang, ang guto dito sa Batangas nung una, sadyang laman loob, balat at saka ulo lang ng baka.
Mm. Mm. Mm.
Yun nga, katagalan ng aking pagluluto, Naisip ko magluto na ng kasama na yung bulalo. Kaya ito, nagbago yung pangalan, Goto Bulalo. Ito yung ngayon na, yung henerasyon ngayon na.
Goto Bulalo na. Ayun.
Nung una, Goto ay laman loob lang at saka ulo ng bakat balat.
Okay.
Ito nung henerasyon bago ngayon, yung Goto Bulalo na. Kasama na pati laman, lahat.
Ayun.
Wala ka nang pipiliin sa buong baka. Pwede.
Kaya pala ganun ang style mo ngayon, no? Ito eh, nakwento mo sa akin na tulak-tulak lang noon, nakabike.
Bike, nakabike, oo.
Ganun ka nag-umpisa.
Oo, naku, nababangga pa nga ako ng jeep kasi laglag ako sa kanal eh. <laughs> Oo.
<laughs> Talaga ano yun, dala-dala mo yung kaldero.
Oo, nasa loob ng bike, yung may ano, yung may parang sidecar na may bubong.
Parang yung mga pares-pares, ano, oo.
Ayan, ganyan, ganyan din. Pero bike ang akin. Hindi ako maalam magmotor eh noon.
Ganun.
Hindi ako maalam magmotor.
Talaga.
Kaya nung una, di punta ko sa mga terminal dito sa amin sa Batangas, San Juan, terminal ng mga bus, terminal ng mga jeep, tricycle. Yan, iniikot ko yan sa buong maghapon. Ay, yung aming municipality dito.
Oo.
Ayan. Diyan. Kaya sa pool, kilalang kilala ako nung dahil sa gutong yan.
Ayun, kasi kung saan saan ka na nga rin nakakarating, no?
Oo.
At lumipat ka na dito.
Lumipat. Oo, nag-umpisa ko sa 3 years ako naglako. Tapos pagdating ng 3 years, kaya naman ako nakapwesto na diyan sa bahay ng biyanan ko doon sa tabi ng highway. Kasalubong ko rin yung mga customer natin.
<laughs> Oo.
Diyan sa daan. Doon na sila sa tabi ng highway.
Oo.
May mga, oo, doon na.
<laughs> Doon na kumakain.
Ay, sabi ko yan mas maganda kung halimbawa alam naman nila ang guto.
Yes.
Eh, pinuwesto ko na sa tabi ng highway. Doon, 19 years ako doon.
Ah. Doon ka 19 years, ha? Hanggang ito recently, lumipat ka na, mga ilang taon na.
Oh, noong pandemic, napalipat na kami dito.
Nalipat ka na dito.
Dito na kami na.
Ito, Kuya Oliver, maitanong ko lang, ano kayang secret ingredient o sikreto mo? Bakit daming dumadayo?
Yung unang-una talaga, hindi sabi nga, pag tinimusan mo, hindi, iba yung lasa, eh, malasa, masarap, at saka unang-una yung malinis ang ating guto. At saka sariwa lagi ang baka natin.
Ah. Ayun, hindi ka gumagamit mga frozen meat.
Kaya, oh hindi. Kaya yung kinatay na yan, yung bagong-bago yan, kaya Miami, sasalang yan. Tuloy na yun sa kaldero yun, hindi na yun na, tatagal man ang konting oras sa freezer para huwag malangawan, pero Miami, diretso na yun sa aming kawa, sa aming kaldero.
Ayun. I see. Anong oras ka bukas dito, Kuya Oliver?
Ako yung nag-uumpisa ng luto alas 2:30, madaling araw.
Pero pwedeng kumain mga anong oras yan?
Alas 7.
Alas 7 ng umaga. Hanggang anong oras sa hapon?
Lagi nga, inaabot din ng depende sa karne. Meron inaabot kami ng alas 7, din ng gabi.
Ng gabi?
Mapira, may tumawag na ibigay ko yung number ko, tatawag, magpapatira, abutin ng alas 8. Pwede rin, naghihintay rin ako nung ganyan.
Ganun pala, ano.
Oo. Pag may number sa sila, na tinatawagan ako, nagpapareserve sila, kahit malalim ang gabi, hinihintay ko sila.
Nako. Nako, Kuya Oliver, panghuling tanong ko na lang. Siguro sa mga gustong pumasok sa pagnenegosyo ng pagkain, may ma-advise ka ba?
Ang kailangan nila sa pagnenegosyo talagang unang-una talagang ngayong sarili ay handa mong ibigay ang ngayong best sa lahat. Unang-una, pag nalugi ka, siyempre yung iba, pag nalugi, wala na.
Umayaw na.
Ayaw na nila. Hindi, tuloy, ituloy ang laban. Kahit tuloy ang bangay sa basang bunot.
Ayun.
<laughs> Tuloy, tuloy.
<laughs>
Huwag mong titigil hanggat hindi mo na naabot yung gusto mo.
Ayun.
Pag sa una entrada, sumuko ka na agad.
Wala, lagpak ka.
Walang mangyari, no?
Wala, hindi ka makakabawi.
Nako, galing na.
Para sugal yan eh. Pag ikay ka ngay unang labit, talo ka, may pangalawa pa, may pangatlo pa.
Ayan.
Kung hindi makuha ng pangatlo, may pang-apat pa.
Nako, na talagang matinding dedikasyon ang kailangan dyan.
Oo. Oo, talagang kailangan mo talaga dyan ay tibay at saka ikaw ay kailangan ay mahal mo ang trabaho mo. Unang-una dyan.
Ayun. Nako, Kuya Oliver, maraming maraming salamat sa oras mo. Alam ko, busy-busy ka at napaunlak mo pa rin ang ating interview. Mabuhay ka, Kuya Oliver. God bless you, ha?
Salamat sa inyo lahat at ako yung nagpapasalamat din unang-una sa inyo mga vlogger.
Ayan.
Yan ang number one sa akin dahil kayo ang nagbigay sa akin ng hanap buhay kong ito dahil kung hindi gawa ninyo, hindi malalaman ito ng halos ng at buong kapuluan.
Nako. <laughs>
Sa inyo nagmula. Kaya kayo, salamat. Saludo ko sa inyo lahat. Mabuhay din kayong lahat.
Thank you. Ayos.
Talagang ako'y proud na proud sa inyo lahat. Hindi mababayaran ng pera, hindi ko mababayaran ng kahit ano bagay yung inyong binigay sa akin yan. Kaya salamat sa inyo lahat. Maraming maraming.
Ayos. Makalagang akayan.
Alaga nga ayan.
Nako. At dito na nga po tayo, lumapag na tayo ngayong araw na to sa Oliver's Gotohan. Chef PJ na.
Ito na.
Kasama na si Inday. Oh. Kita mo nga naman, no?
Course, excited ako.
Ayan. At ang pagkain natin ngayong araw na to, syempre, Gotong Batangas. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan. Day, sabi kasi ni Inday, ayaw niya na nasa, chef, ayaw niya nasa tasa-tasa eh.
Gusto ko sa ano, <laughs> bandehado.
Ay, maliit.
Sa planggana po umorder to eh. Ayan, no? Nako, eh, syempre huwag natin patagalin habang mainit yung sabaw nito. Napakasarap higupin ng sabaw pag mainit eh. Ay, biray mo na, chef. Pakita mo sa kanila. Ayun, no?
Kunin natin to.
OMG.
Ayan.
Tingnan nyo naman.
Ay.
Isang buo yan.
Ang laki niya, no? Grabe. Woo!
Shucks.
So, mabigat.
Mabigat, Kuya Dex. Ay, dahan-dahan natin baba.
Sige, baba mo na dahan-dahan. Sige, sige, chef. Baba, dahan mo ba, ha? Ayan, oh.
O, yung mga laman yan, ang lalaki, oh.
So, oo.
Laman loob.
Ito yung tadyang, oh. Tadyang to, chef, no?
Oo.
Ito, yung buto po. Ito po yung tadyang na to, eh, pag pinapakuluan, syempre, yung lasa nito sa sabaw, chef.
Yun mismo. Yun ang maganda.
Yun ang nagdadala niyan. Ayan, oh. Ako, chef, nahuhugot na, no?
Asdan.
Yeah.
Subukan natin kunin kung talagang malambot, ha.
Ayan, oh.
Check natin.
Naku. Lambot, check. Ay, naku, nahugot, no?
Walang effort.
Nahugot, nahugot. O, chef, kunin ko na yan.
Walang effort, effort, oh.
Ayan.
Oh, panoorin ko.
Tingnan mo, oh. Uy, nahugot ng ganon. Ulala. Lupit.
Parang corned beef lang.
<laughs>
Kaya nalalaya ko lang kasi baka talsikan ako.
Sige, sige, babaksak, chef, eh, no?
Oo.
Tatalsik dito sa sabaw at mainit. Wow, nako. Yan ang sinasabi ko. Alagang aka yan.
Yan ang pagkain.
<laughs> Ganyan ang pagkain. Teka, lapag natin dito yung mga tadyang. Apat na pirasong tadyang po, inalis lang namin. Siyempre, ang gagawin natin ngayon, medyo marami lang kalaban po dito dahil siyempre, dito rin tayo sa likod sa lutuan.
Oo.
Gawa po nung sa labas is medyo maraming tao.
Open area.
Hindi tayo makapwesto kaya nandito tayo ngayon. O, tikman natin, game!
Oh.
Oo.
Anong special dito sa ano nila? Gotohan, Kuya Dex?
Actually, yung Gotong Batangas kasi halos pare-pares naman ang style na, chef. Yan, yung kulay kasi niyan. Yung aswete ba?
Kasi,
Ano to?
Yan, anato, nilalagyan talaga ng ganyan. And then dito kay Kuya Oliver, yung goto niya po dito binebenta is halo ito ha, hindi ito purong baka. Halo siya ng kalabaw at baka. So, yun. At saka napakatagal na nila sa larangan ng pagnenegosyo nito.
hindi pa ako nakatikim ng kalabaw.
Ito, ngayon makakatikim ka na, no? Halos 2 dekada mahigit na sila.
Nagbebenta.
Oo, sa larangan ng paggogotong Batangas. Uy, gawa tayo sa usawan. Siyempre, kailangan niya may kalamansi at saka sili, patis, and then garlic.
Patis.
Ayan na nga, nakagawa na tayo ng sausawan dito. So, ang sausawan po is kalamansi, patis, at sili. Tsaka meron tayong fried garlic dito. Iyan, oh. Chef, do the honor please. Our chef in the house, PJ.
Dahil malaki yung ano natin, hindi naman natin pwede tinidor. Kamayin ko na lang ha.
Kamay mo na.
Ayan.
Kaya dun sa labas eh, hindi po kasi namin pinatadtad. Si chef na po ang papapostahin natin ito eh. Yan, oh.
Hindi ko mahawakan. Bigat.
Ikat eh, ayun.
Yan, no?
Oh. Ayos ah.
Kita nyo yung litid-litid yan. Sarap niya.
Naku, grabe oh.
Mm. Ikaw, Kuya Dex.
Oh. Sige, thank you, thank you. Ba.
Ito na yung papuntang lungs?
Oh, ribs, ribs.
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 Ano ba? Parang ano yan, ribs eh. Teka, tikman ko muna yung sabaw.
Dito lang ako, chef.
Ikaw.
Parang hindi ko kaya yung litid. <laughs>
<laughs> Ayaw niya ng litid.
Saan?
Karne, karne.
Iba yung mukha ng litid. <laughs>
Yan, karne.
Ah, so walang puro meat?
Try ko yung iba mamaya.
Ah.
Yan.
Yun, ito ha.
Tikman natin.
Wow.
Kamusta, Kuya Dex?
Yung sabaw panalo.
Oo.
Nasabi ko na kagad panalo yung sabaw. Kalagyan natin ng sabaw yung aking kanin.
Mm-hmm.
Yun oh, ganun ang banat dyan. Noy, konting garlic.
Tikman natin.
Natin ng garlic, ayan oh. Ay.
Sarap.
Eh, tikman ko muna yung kanin at may sabaw nila. Panalo. Ngayon, banatan natin tong karne. Yung kinuha mo, ano ah? Laman, no?
Laman ako.
Laman. Yung sa'yo, chef, anong tinira mo? Pares tayo?
Oo, yung may litid.
May litid. Yan ah.
Excuse me.
Siguro ano yung masabi ko, yung laman, kung makakapunta man kayo dito, no, tama-tama lang yung lambot niya. Hindi gaano malambot, hindi gaano matigas. Balance. Parang yung litid siguro, masarap lang atayin yung litid ba? Yun ang ano,
Tama lang, hindi naman yung sobra.
habang kinakain ko ngayon.
Ah, Kuya Dex mo, malalasa mo. Di ba ito niluto nila sa kahoy?
Ah.
Lasang-lasa mo sa sabaw niya.
Ang bango.
Parang ano, smoky, no? Ito nga. Isang mahalaga dito, pag nag-serve na, kailangan kainin mo na kagad. Dahil masebo po.
Mabilis mong sebo.
Mas masebo.
So, mas masarap pag mainit.
Ah.
Anong ibang part pa dito, Kuya Dex?
Meron dila. Meron isaw.
Dila!
Gusto mo?
Gusto mo?
Sige nga, sige, try ko.
Kumakain bang lengua? Ito, may lengua rito.
Hanapin natin.
Nakita ko kanina. Ayun, no? Ayun, no?
Ayun yun.
Yan.
Kaya mo ah.
Dila. OMG.
Lengua.
Wait lang, hatiin natin, chef. Parang hindi ko kaya yung isang buo.
Kaya mo yun. Sarap yan. Yan yung ginagawang ano, mga lengua ba? May mga cream.
Linggo.
Ito, isa sa mga sarap na ano yan.
Sorry. Grabe, sige nga. Wait lang.
Sarap yan, lengua. Solid yan.
Eh, okay lang.
Di ba?
Okay lang.
Sarap yung kanina ni ano, dila.
Dila to, grabe. Pero masarap.
Siyempre sa mga gusto pumunta rito, Day, tsaka chef. Ito yung oras, no? Nabukas nila.
<laughs> Hindi ko ini-imagine na dila to.
Yeah.
<laughs>
Alright. Isin na natin yung dito, do. Habang kumakain ka, Day. Invite mo naman sila.
Of course, mga kanoy, huwag niyong kalimutan, of course, i-follow lahat ng social media pages ng Alagang Akay sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, at saka sa Instagram. And of course, follow niyo na din ako.
Siyempre, no? Yun. Hindi ako. Total, follow na rin na pinag-usapan natin. Huwag niyo rin pong kalimutang isubscribe itong mga kaibigan natin, no? Kasama natin sa Alagang Akay, pamilya pong Akay yan, no? Yan, lahat, lahat po yan. Ng mga YouTube channel, Facebook, nako, no? Sama-sama tayo dito.
Oo.
Kaya no, nakarating na nga po tayo dito sa Kuya Oliver's Gotohan, no? Hindi na namin papakabain dahil off-cam na lang po namin babanatan ulit. Hingi tayo ng mas mainit na sabaw. Kasi yun nga po, medyo malamig na rin dahil malamig-lamig ang klima ngayon dito.
Oo.
And then, no, syempre, maraming maraming salamat po sa inyo. No? Sana nagustuhan niyo yung episode natin for today. Na-feature natin Kuya Oliver's Gotohan. Dito po yan sa San Juan, Batangas. Maraming salamat, maraming blessings ang dumating sa inyong buhay. Syempre, gusto ko na rin po pasalamatan sila Kuya Oliver sa lahat ng bumubuo ng Oliver's Gotohan, no, sa pagpapaunlak sa atin, no, Day? Chef, pasukin ang kusina nila, makausap natin si Kuya Oliver. Mabuhay po kayong lahat. God bless you all, mga noy. Ako po ang likod, si Kuya Dex, kasama si...
Inday Fatima.
At syempre, ayan na, nagbibigay ng malaking malaking pagmamahal sa inyong lahat.
Chef PJ?
Bye-bye, hanggang sa susunod.